Pero dahil nagbabalik na daw sila, amateur na daw kami ulit, masyadong bilib sa abilidad. Eh yung linya mo ngang matalo ka ay Himalayan, naspit na yun sa Motus ni Mirage. Yung linya mong dinadaw ng e-abab estado niya sa buhay. Tangina, I'm sorry, pero naspit na rin yun sa 2x2 nila ni Marichu at Aubrey. Pero wag ka, dahil may linya tong original, sabi niya kay Range. Estilo mo parang EJ Power na may sakit kasi basic. May mga di nakakuha. Ulitin ko ah. EJ Power, may sakit. Basic. Napakabobo ng skills. So pag binigyan mo siya ng tsokolate tas gumaling, anong tawag doon? Chocolate Hills? Yan ba yung trip nyo na pasabog? Yung katangahan ni Damuho? Pues sa'yo na yung interest nila, magkaiba tayo ng pinahubok. Kasi wala akong pake kung magjo-jokes, kahit pumara ka ngayon, pag ako nag-spit yan higang Bicol, ito'y bunganga ng Mayon. Kung ang matalo ka ay Himalayan, ito avalanche bawat suntok, and I will not ever rest hanggang ako yung nasa tuktok. Kaya magpaulan man tong mahangin, pues ang scheme na set na pare. Sunod-sunod na yung bundok, dilulusot sa Sierra Madre. Sasaksakin ko tong bitch nyo hanggang mag-drop at grounded siya. And you won't see creep walk kapag sa blood surrounded na. Di titindi si Cripli dito, he won't beat me easily. Viral yang mamamatay na para bang si Eazy-E. At kung naghihintay pa rin kayo ng gabundok na imagery, di naaabot ng makiling para lang makiling spree. See, pag ito nag-champion, malamang isa na to sa pinakamayabang na MC dito sa liga. At dahil meron siyang title, malamang hihiyaw pa rin kayo kahit na wak yung mga linya. At dahil meron siyang title, malamang ang kanyang room for improvement mananatili na sarado. Ngayon, alisan nyo ng title. O di ba ganun pa rin? Tinalo ka pa rin ni M-Zite? Yo, alam ko paborito niyo to, tol, kasi siya yung mas makulit. Pero wala tong magagawa kapag yung lines ko nag-connect. Ang isa buhay ran mauudlot at mga pyesa niya'y punit. Ngayong tinapat sa malupit, Cyril Manabat ka ulit.
Ang pangit ng unhinge mo. Bago ko i-body bag si MP3, mukhang di marunong magjakol. Like and subscribe sa YouTube channel ko, mga tol. Pag ako nag-DM si Roll, magba-blackout, ito'y knockout, iiwan kitang vegetable. Ito'y mismatch, ako'y beast nag, aapoy sa flip top ethanol. Game!
Anong pakiramdam na kalaban mo isang social media influencer? Taga-share lang kita, Totoy. Do you still remember? Pag may di ako natripan sa iyong sulat at kapag nasaktan to, putang ina mo, tatanggalin ko top fan badge mo. Di mo ko kaya na mag-isa, kailangan mo 10. Mali yung akala mo kaya mo kung tapatan sa gantong tagpo. Isa ka sa banban abno, klik-klak, bang bang kablaw. Lang silbi tong MP3, sa bibig ko na mala MP5, tol sa akin walang friendly fight. Casualty ka lang sa storya kung paano ko babawian yung kumanta ng MP Light. Tangin pangalan niyan. E M P I T H R I MP3. Pero di mo sukat akalain na babaliktad sa akin tong MP3. Sumaktong 3 p.m., magdasal ka na ng ama namin. Pag mali ka ng inasal, lagay mo sa akin alanganin. Anong MP3? Baka PM3, tang ina mo, chicken ka lang sa akin! Di ba MC ka ng Motus? Kilala mo ba kalaban mo, brother? Ako yung rason kung bakit yung amo mo ang daming basher. Tanginang isa buhay to, puro amateur. Alam mo kung saan ako inispar? Yung isa buhay, ginagawa niyong pedestal. Tignan niyo yung line-up. Tignan niyo yung line-up. Puro rookie, ano? Pag mga ganto kalaban ko, pakiramdam ko, looney ako. Ba? Buti pa to. Swerte. Ahead ka harap. Kasumalas ako katapat, ako'y hindi papapigil, Brad. Buhay kang patunay na hindi lahat ng beginner may beginner's luck. Pansinin nyo, estilo niyan. Isa kang wannabe, Sak Maestrong, Bisayang bonding ka! Kung idol mo si Sak Maestro, layas dito, mang-boxing ka. Kopya kisaktang ina mo, nasubukan mo na bang magbatak, sir? Meron kang bars, meron kang wordplay, pero wala kang sariling karakter. Ano gagawin mo? Magwo-wordplay. Papatayin mo ako sa ganitong sport. Sino maniniwala sa'yo, tang ina mo, above the knee ka mag-short? Kung ano meta, gagawin mo. Di mo ba nare-realize na meta ka ng meta, di ka naman monetize?
Ako, monetize. Isang picture, $30. Kaya maagang nagretiro to. Panay post ng kahawig, pero patama yun sa tulad niyong disipulo kasi sa FlipTop magkakahawig din naman yang estilo nyo. Tangina mga tulad mo, yung dapat dinodokumentohan ng quit claim. Namsain, gusto mo Taglish? Tingin ko sa estilo mo ay complete plain. Tingin mo sa jokes ko pambata, di makasabay sa big names. Pwestong inaakala mong pambata tuloy pamatay Squid Game. I ain't playing. Tignan nyo, kinikilig siya doon at kung para sa'yo ganon, pag nahambing ating gawat na kumpara sa'yo baon. At nag-isa buhay ang rason para lang magpakasakim, hindi ito basta nataon, ako'y handa na na maging. Kung ba't nasa tournament ngayon, ikay aking sasagutin, ako'y pandagdag na kampyon sa batch 2015.
Mga banat! Galing niya talaga. Ako'y magsusurrender na siguro. Cripli kasi yan, yung isa buhay, walang punto. Kasi para saan pa yung corona na makukuha ko sa dulo kung may pinasali na kilala na magnanakaw na mga sinusuot sa ulo? Hi, KitKat. Ulol, yung mga jokes mo tungkol sa akin na imbento, so what? Ikaw, magnanakaw ka ng sombrero at yun ang no cap. Pangalawang angle ko na to sa pagnanakaw. Yung buhay mo hindi maayos. Binoboto niya si Leni, tas magnanakaw parang Marcos. Baka Leni ka ba talaga? Sun and Moon Challenge nga. Ulol, alam kong kupal kang mag-think. Nakikileni ka lang kasi gusto mong makaiyot ng Kakampink. Pero seryoso, di ba si Leni merong values? E nung sinabi mong tinitigasan si Husky sa sarili niyang anak, sa tingin mo ba ay tama? Nag-react na lang ang crowd kasi di sila makapaniwala na dinamay sa gano'n ng isang bata. Shock value lang nagdadala. Para mukhang heavy kanyang play, pero kung walang shock, di a-advance na parang Penny Hardaway. Kasi nanay ni Keira, matatay niya, parehas ng pumanaw. Pero magkakantutan daw sa langit. Yan yung gusto niya. Para sa konting halakhakan, patay na tatay niya'y ginamit. Para lang masabing merong naribat na isip niya na gawin yon. Ang babaw lang ng ambisyon, pero walang kwenta yung blood is thicker than water kapag uhaw sa atensyon. Pwes upang bibig mo'y magtikom, eto shotgun sa iyong ulo hanggang ang utak now showing. I won't leave the fucking room. Yung tatay mo not coming back, pero for him you're coming soon. Rated R yung palabas at MTRCB compliant. Ito yung eksenang marahas nang bumalik ka sa parental guidance.